Tama ang sinabi ni Tatay Digong. Nung kayo'y tumatakbong congressman, naka-G-Shock lang kayo. Nung nakaupo na kayo, naka-Rolex na kayo. Nung pumunta kayo ng Malacanang, naka-FX lang kayo. Paglabas ninyo, naka-BMW na kayo. Asan ang mga konsensya ninyo? Mahiya naman kayo sa mga ninanakaw ninyo. Hindi nyo pera yan.
Ni Marcos. At ngayon ay kanya pong nakita ang katotohanan. Pakinggan po natin ang isa nating kapatid, tapos ikaw.
Magandang tanghali sa atin lahat na nandito sa EDSA Shrine, harap ng Robinson Gallery. Magandang hapon at mabuhay tayong lahat. Sana sabayan nyo kami rito sa pakikipaglaban natin sa bangag na presidente, sa sindikato, siya ang pinuno sa pagnanakaw ng kaban ng bayan. Siya ang pinuno ng mga drug lord dito sa bansang Pilipinas. Siya mismo ang pumipirma ng trilyon salapi, buwis ng mamamayang Pilipino para nakawin ng nasabing bangag na administrasyon na ito. Ako po nananawagan ng matiwasay. Nananawagan po kaming mamamayang Pilipino sa iyo, Bongbong Marcos, na sana magkusa kang bumaba kung ayaw nyo sapitin uli ang sinapit nyo noong 1986. Kasama ako sa pagpapatalsik sa inyo. Kami nilabot sa Aquino ang nandyan sa Welcome Rotonda. Ngayon, nakikiusap kami na bumaba ka ng matiwasay. Huwag nang abutin ng katulad noong 1986 na nangyari sa inyo. Dahil pagka hindi pa kayo bumaba sa pakiusap namin, mas masahol ang sasapitin nyo noon, ngayon kaysa noon. Kami po nakikiusap ang mamamayang Pilipino na inyong inaapi, inyong pinagpapasasahan, ginagahasan nyo sa pamamagitan ng pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Muli po kaming nananawagan ang buong pwersa dyan sa Malacanang, lalong-lalo na kay Bobong Adik Drug Lord Marcos, bumaba ka ng matiwasay. Ikaw ang pinuno ng sindikato dito sa bansang Pilipinas. Pinapaikot mo ang mamamayang Pilipino, nilalaro niyo ang mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng inyong kasinungalingan na bukas makalawa, ito, asenso na at maunlad na ang bansang Pilipinas. Hindi mo kami mapagsisinungalingan sapagkat kami ang mamamayang Pilipino nakabantay at nakatutok sa iyong administrasyon, bangag. Maraming maraming salamat sa atin at mabuhay tayong lahat. Nakikiusap muli kami. Bongbong Marcos, sana bumaba ka ng matiwasay at huwag nang abutin katulad ng nangyari sa inyo noong 1986. Pag nangyari yan ngayon, mas masahol ngayon kaysa noon. Maraming salamat sa ating lahat.
Thank you, brother.
Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Ako, hindi ako sanay ng ganitong sitwasyon, subalit naawa na ako kay Tatay Digong. Dahil kinakampanya ko siya ng itaas ang mga sahod ng mga pulis at mga sundalo. Bakit siya ngayon nakakulong sa ICC? Ito ang ano ko, ang malaking problema ngayon. Sana naman, sir, isipin naman ninyo ang kapakanan kasi iniisip din namin na yung kusang loob namin na hindi maabot sa ganito, na bigla na lang harasin ng itong nandito sa paligid namin, ito ang nagpataas ng sahod sa inyo, pati mga sundalo. Sana naman, sir, ako hindi ako namoyboy ba kay dugay na ko naglagot, sa Davao pa ako naglagot pa. Daghang salamat sa tanan.
Magbabalik po tayo mamaya alas 5 ng hapon, ha. Magkakaroon tayo ng mapayapa ngunit matatag na panawagan ng pagkundina at panawagan ng mamamayang Pilipino na palayasin na at paalisin na sa poder ang punot dulo ng kriminal na pandarambong sa kaban ng bayan at problema ng buong lipunan ngayon, si Marcos at si Romualdez. Ito na po ang huling bahagi muna ng ating umagang programang ito at magkikita tayo muli dito along EDSA Ortigas mamayang alas 5 ng hapon. Take it away, brother.
Paano ba to? Ano to? Okay, magandang tanghali po sa ating lahat. Mas lalo na po sa ating mga kasamahan na nandito ngayon, lalo na po sa pamumunuan ng Robinsons Galleria, sa pagpapayag nila na tayo'y gumamit ng kanilang pasilidad upang mailabas ang ating sama ng loob sa ating mahal na gobyernong ito. At sa ating mga kasamahan ng mga media, maraming maraming salamat. At sana sa pamamagitan ninyo ay maiparating natin sa taong bayan ang tama at totoong balita na walang kinikilingan at talagang walang pinoprotektahan. Kundi kung ano ang saloobin ng mamamayang Pilipino ay iparating natin sa kanila. Ang una po na aking tutuligsain ay ang pumalit na Senate President, Senator Tito Sotto. Para po sa inyo itong talumpati kong ito. Una, takot ka ba kay Martin Romualdez? Naging sunod-sunuran ka. Tandaan mo, mas powerful ka kaysa kay Martin Romualdez. Bakit sumusunod ka sa kanya? At pinalitan ninyo ang abogado para sa Senate Blue Ribbon Committee. Pinalitan ng isang dating may kaso din na si Senator Ping Lacson. Bakit? Ayaw natin naglagay ng malinis na politiko sa ating pamahalaan. Gusto natin palagi mayroong pro-protekta sa mga politikong kurap dyan na magnanakaw na walang ginawa kundi lustayin ang pera ng taong bayan. Hindi na ba kayo naawa? Mas maraming mga mahihirap ngayon kaysa sa nakakaahon sa buhay. Sana naman gamitin ninyo ang pera ng gobyerno upang solusyonan ang problema ng ating bansa. Huwag na po natin hantayin na dumating ang panahon na magaya tayo sa nangyari sa Nepal ngayon. Pag hinantay po natin yon, tandaan mo, Liza Araneta, kawawa ka sa taong bayan. Romualdez, dapat magkaroon ka naman ng hiyong-hiya sa iyong sarili. Kusa ka na magbitiw bilang Speaker of the House. Kung talagang malinis ang iyong konsyensya, magbitiw ka bilang Speaker of the House upang walang bahid, proteksyon ang pag-iimbestiga ng mga kasamahan mo sa Quadcom ng mga kapwa mo, tolongges na congressman.
Sa lahat po ng mga congressman ngayon na nandyan na nakaupo, bumaba naman kayo sa laylayan para makita ninyo ang tunay na buhay ng taong bayan. Huwag lang kayo umupo dyan sa inyong upuan na napakalamig, nagpakasasa sa pera ng taong bayan. Mahiya naman po kayo sa mga nagdudugot pawis upang kumita ng kakarampot at bago pa mapunta sa kanila ang kanilang mga sweldo ay kaltas na ng inyong nanakawin na buwis ng taong bayan. Mahiya naman kayo, mga putang ina ninyo. Hindi ba kayo naawa? Actually, hindi lang po mura ang karapat-dapat sa kanila sa paglustay nila ng pera ng taong bayan. Ano ang nararapat sa kanila? Dapat makulong sila ng habang buhay. Tama ang sinabi ni Tatay Digong. Nung kayo'y tumatakbong congressman, naka-G-Shock lang kayo. Nung nakaupo na kayo, naka-Rolex na kayo. Nung pumunta kayo ng Malacanang, naka-FX lang kayo. Paglabas ninyo, naka-BMW na kayo. Asan ang mga konsensya ninyo? Mahiya naman kayo sa mga ninanakaw ninyo. Hindi nyo pera yan. Sapagkat ang buhay natin dito sa ibabaw ay pansamantala lang. Ibalik ang pera ng taong bayan para sa taong bayan. Ikulong ang dapat managot. Ikulong si Martin Romualdez, si Marcos at si Zaldy Co. Ipauwiin si Zaldy Co at panagutin sa kanyang mga ninakaw sa taong bayan. Hindi ninyo pera yan. Kung talagang malinis ang inyong konsensya, bakit kayo nagtatago ngayon sa ibang bansa? Bumaba kayo at sagutin ninyo ang lahat ng paratang sa inyo. Kung talagang makakapal ang mukha ninyo, sige, magtago kayo, mga hindot kayo. So, yun po. Yun lang po muna. Maraming maraming salamat at babalik at magkita-kita po tayo mamayang 5 p.m. dito sa Robinsons Galleria. Maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.
Mga kababayan, magpasalamat na rin tayo sa mga media at mga vloggers at lahat na nag-cover dito. Please come back 5 p.m. mamaya. We appreciate yung presence niyo dito ngayon. Mga kababayan, ang mga nayupi na mga takip ng kaserola at kaserolang walang laman, sabay-sabay nating paingayin kasabay ng panawagang Marcos Romualdez, palayasin! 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 Maraming salamat, mga kababayan! Dito na muna ang